Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video mga kabuhay barko ay ating pag-uusapan kung paano nga ba maging isang seaman sa barko. So kadalasan ngayon mga kabuhay barko ay napakaraming gustong maging isang seaman, lalong-lalo na ngayon sa panahon ngayon, napaka-in-demand ng seaman sa Pilipinas. Kaya naman sa video na to ay ating pag-uusapan kung paano nga ba maging isang seaman sa barko. So kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel ay huwag mo kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka pa rin updated sa mga videos ko pang i-upload. So bago ko umpisa ng video na to mga kabuhay barko ay intro muna tayo.
Buhay Barko Channel, kayo ay maso-surprise. Kaya mag-follow na kayo dito at mag-subscribe. Lahat ay welcome dito, mga seaman pati wives. Ikutin ang mundo, barko sa dagat ating ride. Mga marino, halina't mag-subscribe na dito. Ito ang channel na sasagot sa tanong ninyo.
Hi guys, balik tayo sa ating topic kung paano nga ba maging isang seaman. Ikaw ba ay isang nangangarap maging isang seaman? So unang-una guys, kung ikaw ay nangangarap maging isang seaman at kung wala kang idea kung paano maging isang seaman at kung ikaw halimbawa ay senior high school pa lamang at wala ka pang idea and then naririnig mo maganda yung mga kursong seaman, well, tamang-tamang channel ang iyong napuntahan mga kabuhay barko dahil hindi ka nagkamali, dahil napadpad ka sa aking YouTube channel at bibigyan kita ng idea kung paano nga ba maging isang seaman sa barko. So unang-una guys, ang maging isang seaman ay may tatlong klase yan. Unang-una is yung kursong marine engineering, and nautical, and marine transportation mga kabuhay barko. So pagkatapos mo makapag-enroll, pumunta sa mga maritime school mga kabuhay barko, hindi nakapag-enroll ka na. So kailangan mo munang makagraduate at least four years mga kabuhay barko. So yung four years na yan mga kabuhay barko, tatlong taon sa school and then one year experience on board sa barko. Mapa-inter-island man yan o international. Pagkatapos mo makagraduate mga kabuhay barko, ang susunod na gagawin mo ay kumuha ka ng mga requirements para maging isang seaman ka na. So unang-una mga kabuhay barko ay punta ka sa mga mga training center na sa Manila or sa inyong mga probinsya, kasi marami naman mga kabuhay barko ngayon na training center kahit saan, is pwedeng-pwede kang kumuha ng mga training katulad ng B T kung ikaw ay marine engineering or deck department or engine room department. Ang kung ikaw ay engine room department, ang kukunin mo, unang-una mong kunin is yung engine watchkeeping. Sunod no, kung meron ka ng engine watchkeeping and seaman's book, ay pwede ka naman kumuha ngayon ng B T or yung tinatawag na basic training. Kasi number one yung hinahanap mga kabuhay barko na requirements para makakuha ka ng seaman's book. Kasi hindi ka makakakuha ng seaman's book kapag wala ka ng B T o basic training certificate. So, ayun mga kabuhay barko. And then kung ikaw naman ay deck department, Ang kukunin mo naman ay Deck Watchkeeping Certificate. Ayan. So pareho lang din yun mga kabuhay barko ng engine watchkeeping. Pareho din ng process yung mga kabuhay barko. Pag kumuha ka na ng Seaman's Book, and then yung mga certificate ka na, so huwag ka munang kukuha ng mga certificate na hindi naman kailangan. Kung may company ka na mga kabuhay barko, saka ka magtanong dun sa mga crewing manager mo, lalo-lalo, lalong-lalo na kapag malakas ang iyong backer, itanong mo sa kanila kung anong mga training yung dapat mong kunin para maging isang seaman ka. Kasi mas maganda mga kabuhay barko, bago kayo mag-training at pumunta sa mga training center is hindi tanggap na kayo sa isang shipping company, tanong nyo muna sa inyong crewing manager kung anong mga requirements yung dapat mong kunin. Kasi mga kabuhay barko, for example mga kabuhay barko, nakakuha ka ng pang tanker katulad ng advanced firefighting and then yung G T F na tinatawag. So and then pinasakay ka sa isang bulk carrier. So, and then, so sayang naman mga kabuhay barko yung naikuha mo ng training certificate para sa mga tanker vessel kasi napakamahal din mga kabuhay barko ng mga training. I think itong advanced firefighting, lalo na kapag full force, kapag uh, full course, I think nasa five thousand sa piso yan mga kabuhay barko. So the best way mga kabuhay barko, bago ka kumuha ng mga training talaga is itanong mo sa isang shipping company kung ano yung mga kailangan mong requirements para at least kahit paano hindi masayang yung mga certificate na nakuha mo na and then hindi naman pala magagamit. So sayang yung sayang yung pagod and then yung pera mga kabuhay barko, lalong lalo na lalong lalo na kapag nag-uumpisa ka pa lang mag-seaman. So siyempre wala ka pang pera niyan mga kabuhay barko. So minsan, so katulad ko dati mga kabuhay barko, nung pagkatapos kong kumuha ng experience sa A T R Island, so ganun ang ginawa ko mga kabuhay barko. Nag-apply ako sa isang shipping company. So ang hawak ko pa lang noon mga kabuhay barko is Seaman's Book, passport, basic training, and engine watchkeeping. And then after noon mga kabuhay barko, nung natanggap na ako sa isang shipping company, sa unang shipping company ko, saka ako nag-proceed na kumuha ng mga training or training certificate na aking kailangan pagsampa sa barko. So katulad ko, yung nasampan ko is bulk carrier lang. So kunti lang yung certificate na kinuha ko mga kabuhay barko, katulad ng S D S D, Marpol Consolidated one to six, and then yung Fast Rescue Boat, and then P C R B. So yun lang mga kabuhay barko yung kinuha ko na mga certificate kasi yun lang talaga yung required sa sasampahan kong barko. So, so the best way talaga mga kabuhay barko is ganun yung gawin nyo. At kung wala ka namang idea sa mga requirements mga kabuhay barko kung ano ang dapat mong kunin, ay pwede ka namang mag-inquire sa marina kung ano nga ba yung mga dapat kuning requirements para maging isang seaman. So yung ating marina mga kabuhay barko, ang location nun ngayon ay sa port area. So madali lang puntahan yun mga kabuhay barko. Punta ka lang sa Luneta and then sakay ka doon ng biyaheng papuntang marina. So pagdating doon, mag-inquire ka sa marina and then i-entertain ka ng Manila kung paano nga ba maging isang seaman. So bibigyan ka nila ng mga re-, mga requirements doon mga kabuhay barko. So kadalasan kasi ngayon mga kabuhay barko, talagang bago graduate ng seaman o ng maritime school is sa school pa lang sinasabi na sa kanila kung ano-ano yung mga requirements para maging isang seaman sa barko. So ayun guys, kung halimbawa nakakuha ka na ng seaman's book, and then ng basic training, and then yung seafarer registration sa P O A. So isa yan sa isang requirements ng isang seaman, yung P O A registration, kasi yun yung nagpapatunay na isa ka talagang seafarer as naka-registered ka sa P O A yun. So and then mga kabuhay barko, once na wala ka pang agency, and then kumpleto ka na sa na, ng mga nabanggit ko, syempre isama ko rin yung passport kasi syempre hindi ka naman makakaalis ng Pilipinas kung wala kang passport. So syempre automatic na yung mga kabuhay barko, kung magsisiman ka, isabay mo na yung seaman's book mo at saka passport sa pagkuha. Kasi napaka-importante ng dalawa na yan. Kasi hindi ka makakalis ng Pilipinas kapag wala kang passport. So useless yung kumpleto ka ng mga papilis mo sa pagiging seaman, eh kung wala ka naman passport, hindi ka rin makakasakay ng barko mga kabuhay barko. Kasi lalo-lalo na kapag international. Pero kung namang inter-island lang or dito sa Pilipinas yung plano mo sakyan is hindi mo kailangan ng passport mga kabuhay barko. So isasama ko na rin sa video na to mga kabuhay barko kung paano mag-apply ng walang backer sa mga shipping company. May dalawang klase yan mga kabuhay barko kung paano mag-apply sa mga shipping company. So unang-una mga kabuhay barko ay pwede mong puntahan sa mga puntahan yung mga shipping company or sa pwede mong puntahan ng personal sa shipping company yung isang agency. And then yung pangalawa mga kabuhay barko is pwede ka mag-apply ngayon through online kasi kadalasan naman mga kabuhay barko is online na lang mag-apply ngayon, lalong-lalo na kapag matatagal ka nang sumasakay ng barko. So ako bilang isang seaman mga kabuhay barko, i- i-suggest ko lang sa inyo kasi matagal na akong sumasakay. So kapag gusto ko lumipat ng shipping company mga kabuhay barko, sa online na lang ako nag nag-apply yung tinatawag na seaman job site. So kapag nagpasa ka sa kanila, so madali lang naman mga kabuhay barko gumawa ng isang account sa seaman job site. So may nakalagay doon, naka-indicate doon, and then fill upan mo lang, parang form lang din mga kabuhay barko na mag-a-apply ka sa kanila. So pag nagawa mo na yung application na yun sa seaman job site, and then kung for example, ang iyong ina-applyan is engine cadet or wiper, so i-search mo lang doon, wiper, and then lalabas na yun yung mga shipping company na may mga nangangailangan ng isang wiper o isang engine cadet. And then kung sa tingin mo naman is qualified ka, so pwede kang, pwede mong pasahan ng application yung isang shipping company na yun para ma-hire ka nila. Kasi, and then kung ma-hire ka naman nila is automatic tatawagan ka nila. So ganun kadali mga kabuhay barko kung paano mag-apply ngayon sa mga shipping company. Hindi katulad nung araw mga kabuhay barko, talagang personal pinupuntahan yan sa mga shipping com-, shipping company. So yun lamang mga kabuhay barko for today's video. Sana'y nagkaroon kayo ng idea kung paano nga ba maging isang seaman sa barko. So hanggang sa muli mga kabuhay barko.